Oh, di ana, Sir Romel. O na yung hamon mo sa ako ah. Oh, sabi ni Sir Romel, tunlon ko daw yung mga bukog mga bay kay magpadala siya sa akin ng twenty k. Sana legit to si Sir Romel. Grabe. Hmm.
Bakang-bakang ka ha. Aw, Para sa pikas.
Tong ila, tong ilan niyo kana.
Para sa pikas. Lapad-lapad. Di ba tunga na.
Aw, diha, diha kana, diha.
Nais kong ipaabot ang aking pagdadalamhati sa pamilya Estrera doon sa pumanaw na si Rogelio Estrera. Bilang isang vlogger, ako'y nakikiramay sa inyo. Para doon sa mga kapwa vlogger, huwag tayo basta-basta susunod o papayag sa mga challenge sa atin. Pag-isipan natin mabuti kung ang challenge sa atin ay makakabuti o makapagdudulot sa atin ng isang hindi magandang katutunguhan sa ating buhay. Sa mga bata na nanonood nito, huwag niyong gagayahin ang mga ganong senaryo. Manood lang kayo, huwag na huwag niyong gagayahin.